Panay na lang ang pagiging busy ko sa paggawa ng gown ni Sean. Mabuti na lang at kunting tahi na lang ay matatapos na ito. Buong araw ko iyong ginawa dahil alam ko namang wala si Wade. Simple lang din yung design kaya simpleng gawin. Yung mga cloth nga lang ay medyo mamahalin. Naiirita din ako kina Liam dahil panay ang pagbabantay nila sa akin. Kaya hindi na lang ako lumabas sa working room. Doon ko na lang ibinuhos yung buong araw ko. Ma'am, yung flowers po, kakarating lang. Sabi ng katulong namin. Napatalon ako nang nakita ang mga flowers na nanggaling kay Wade. Napalunok ako at halos matuyuan ng lalamunan dahil sa sinabi ng katulong. Manang, kinuha ko ang magagandang flowers at inilapag sa mesa sa tabi ko. Po, nasa baba pa ba si Liam o si Kuya Dash? Umiling siya. Nagtatrabaho ang Kuya Dash mo. Kaninang umaga pa umalis. Si Sir Noah at si Sir Liam naman, umalis papunta daw ng Moon Records. Bumuntong hininga ako. Thank God, walang nakakita na may ibinigay si Wade na bulaklak sa akin. Well, since hindi counted si Rosin as ipal sa aming dalawa, iniisip ko kung anong ginagawa ni Wade ngayon sa Cebu. Kumanta siya sa mall at ano naman kayang talent ang ipinakita ni Sean. Ang alam ko, hosting at pag-arte lang ang alam niya. Binuksan ko ang T V. Hindi ako gaanong nanonood ng T V. Pero dahil masyado akong kuryo sa mga bali-balita, lalo na yung tungkol sa showbiz, kinailangan kong manood. Ilang sandali pa bago ako nakakita ng local showbiz news. Nakita di umano ang modelong si Zoe Santiago kagabi, papasok sa kondo ni Wade Rivas. Nilapit ko ang mukha ko sa T V. Ito yung nangyari kagabi. Nagkaroon pa ng clip doon na naka-aviator si Sean habang iniilingan ng media. No comment, no comment. Anya sa mga pilit na nag-i-interview sa kanya. Naiinis po kami sa Zoe na iyon. Alam niya namang may relasyon na yung tao. Nanlalandi pa rin siya. Kawawa po si Sean. Sabi ng isang high school na babae nang ininterview sa T V.
Hindi naapektuhan sa mga chismis at panunuya si Zoe Santiago. Sabi ng reporter at ni-flash ang isang clip na nagpaparte si Zoe at nakangisi habang winawagayway yung engagement ring niya. Ayaw ring magbigay ng komento ni Wade Rivas. Nag-flash sa isang screen ang mukha ni Wade na naka-wayfarers papasok sa eroplano. Nakunan siguro ito kanina. Nagwawala na ang Wade siya sa internet. Nag-flash din sa screen yung mga murang natanggap ng fan feeds ni Zoe na pinamagatang Zoe Santiago Sulitirang Aswang. Now, I'm not sure if that a fan page. Hate page siguro. Nakakatakot talaga yung mga nangyayari sa mga nakikialam sa relasyon, lalo na pag showbiz. I mean, hindi naman nakikialam si Zoe, pero yun ang lumalabas sa tingin ng mga tao, kaya ayan tuloy. It's damn cheesy scary. Kring! Mabilis ang pagpintig ng puso ko nang nakita ko kung sino yung tumatawag. Pinatay ko agad yung T V para masagot ang tawag ni Wade. <clears throat> Umubo ako para magising ang nanunuyong lalamunan ko. Alas otso na pala, hindi ko na namalayan. Kaya pala kumakalam na ang sikmura ko. Ginugutom na yata. Hello? Malambing ko yung sinagot. Humalakhak si Wade nang narinig ang boses ko. Uminit tuloy ang pisngi ko. Hi, Rina! Tumindig ang balahibo ko sa malamig niyang boses. Kinagat ko na lang ang labi ko. Miss ko na agad siya. Tapos na ba ang mall show? Tanong ko para mapagtakpan na ang kaba. Oo, kanina pa. Marami nga lang nagpa-autograph. I'm exhausted. Bumuntong hininga siya. Ko, kumain ka na ba? Tanong ko. Hindi siya agad sumagot. May narinig pa ako kung ano sa background bago siya nagsalita ulit. Sorry, hinila ko lang yung kumot. Anya. Kumunot ang noo ko. Nasa hotel ka na? Hmm, oo. Umalis kasi sina Zack at Austin para magbar. Si Adam nasa kabilang kwarto.
Hindi ko maiwasang hindi magtanong. Si Sean. Nasa kwarto din niya. Hmm, bakit? Humalakhak siya. Just asking. Ah, uh, gusto kong mag-change topic kaya inulit ko yung tanong ko kanina. Kumain ka na ba? Hindi. Balak kong ikaw ang kainin ko. Lintik. Uminit ang pisngi ko sa sinabi niya. Napapaypay ako sa sarili ko nang wala sa oras. Wait! Tumawa siya. Ang tanong ay kung papayag ka bang kainin ko? Wait! Napapikit na ako sa hiya sa mga sinasabi niya. Wait naman! Humagalpak siya sa tawa. Naiisip ko yung mukha mo tuwing sinasabi ko to. Priceless. Inaakit mo na naman ako, Rina. Wait naman. I'm serious. Kumain ka na? He chuckled again. Of course, kumain na. Pero hindi yun ang gusto kong kainin. His voice was husky this time. Ang landi talaga ng lalaking ito. Burberry Bass. Ikaw, kumain ka na? Humalakhak siya ulit. Kulay green talaga yata yung nananalaytay na dugo sa mga ugat nitong si Rivas. Hindi pa. Tumayo ako para sana tumawag ng katulong at magpahatid na lang ng pagkain dito. Pwede nga ko naman kainin mo. Humagalpak ulit siya sa tawa. Ikaw talaga, humanda ka pagbalik mo dito. Kukutusan talaga kita. Parang mas lalo tuloy akong nai-excite bumalik. Anong oras kaya ang last flight dito sa Cebu? Umirap ako. Ewan ko sa'yo. Gusto niya pa talagang kutusan ko siya. You like it hard, Wade? Halos masamid ako sa paglalakad ko nang naalala ko yung hard. Binuksan ko ang pintuan at sininyasan ng katulong namin na magpapadala ako ng pagkain. Tumango siya at bumalik ako sa kinauupuan ko. Wade, sira na si Zoe sa internet. Ang daming bash dahil kagabi. Sabi ko, hayaan mo, hindi naman yun natitinag. At kung nagdurusa man siya, dapat niyang pagdusahan iyon. Isa siya sa dahilan kung bakit naghiwalay tayo noon. Napalunok ako. Si Rosin din, parang nag-iba na ang pananaw niya sa'yo, sa ating dalawa.
Nakausap ko na siya. He apologized for what happened. Ha? Kailan? Three years ago. Yung pagbalik niya galing sa France. Kinausap niya agad ako. But it was too late. Damn too late. Napalunok ako. Sino yan? Sigaw ni Wade. May tao? Tanong ko. Hindi niya ako sinagot. Narinig kong binuksan niya ang pintuan. Wade! Narinig ko ang boses ni Sean. Hey, bakit? Pambungad ni Wade. I, I just want to visit. Narinig ko ang pagsarado ng pintuan. Ibig sabihin, nakapasok na si Sean sa kwarto ni Wade. You'll attract reporter, Sean. Magkakaroon ulit tayo ng isyo. Who cares about the issues? Maligayang tanong ni Sean. Besides, ito naman talaga ang gusto ng fans. Yung issue na pumasok ako sa kwarto mo, di ba? So let's just go with the flow. Natahimik si Wade. Wade? Untag ko kahit alam kong baka malayo na ako sa tainga niya. Si Zoe ba yan? Tanong ni Sean. Ako ba yung tinutukoy niya? Kinagat ko ang labi ko para hindi niya na ako marinig. Hindi sumagot si Wade. Malamang naguguluhan yun ngayon kung sasabihin niya bang ako gayong ayaw ko o magsisinungaling siyang si Zoe ang kausap niya. Wade, what's up with you and Zoe? Bakit palagi kayong nahuhuling magkasama? Alam kong ilang beses ko na itong naitanong sa'yo, di ba? Pero ngayon kailangan kong itanong ulit. You're not my girlfriend, Sean. Don't act like you are. Galit na sagot ni Wade. Wade, dahan-dahan naman. Sabi ko kahit di naman talaga ako naririnig. Ang sakit mo talagang magsalita. Narinig kong basag ang boses ni Sean. Narinig kong padabog na binuksan at sinarado ang pintuan ni Wade. Bumuntong hininga siya bago nagsalita ulit sa akin. Kainis. Anya. Wade, you're being too harsh on her. Babae siya at, at mukhang may gusto siya sa'yo.
Oh, come on. Anong gusto mo, Rina? Paghahalikan ko siya kasi gusto niya ako. Natahimik ako sa sinabi niya. She deserves it. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na i-deny niya ako in public, pero hindi niya ginagawa. Hindi naman ako lagi nai-interview. At lalong ayaw ni Mister Manzano na magkaroon ako ng mga interviews tungkol sa love life at sa with siya dahil baka masira ko ang buong banda. It's all up to her. Pero anong ginagawa niya? Nilalagyan niya lang ng fertilizer yung utak ng mga taong baliw sa aming dalawa. I want you to come out, Rina. What? Wait, no. Siguro kalaunan. Pero not now. My gosh. Hindi ko kayang tignan yung mga bash ni Zoe sa internet at ayaw ko ring maungkat ang private life ko. Baka mamaya, pati yung mga nangyari noon ay maungkat. At alam mo naman yung media, kahit ano na uungkat talaga. Pinilit ako ni Wade buong gabi na lumabas na as girlfriend niya, pero hindi niya talaga ako nakumbinsi. Nakatulog na lang ang boyfriend ko. Hindi niya pa rin ako nakukumbinsi sa sinasabi niya. Good night, Wade. Sabi ko habang naririnig ang mabibigat niyang paghinga. Pagod na pagod siguro, kaya nakatulog na. Bigla ko tuloy siyang na-miss lalo. Kinaumagahan, nilagyan ko ng kaunting sequins yung gown ni Sean at natapos ko na rin. Lumabas ako ng working room para hampasin ni Rosie ng dyaryo. What's this? Tanong ko. What do you think? Tanong niya habang ipinapakita sa akin ng isang article na may picture na pumasok si Sean sa kwarto ni Wade. That's just nothing. Sabi ko sabay kibit balikat. Tumango siya. Alam ko. I just want to check if you're being stubborn again. What? Pumihit siya at tinalikuran ako. Siya nga yung pumilit sa akin noon sa pagiging Stoneheart. Pero ngayon, parang nasa akin lahat ng kasalanan for years ago ah. Rina! Sigaw ni Liam nang nakita akong pababa sa hagdanan. The whole Zeus is here. Kompleto at nakangisi. Oo, ang sasaya niyo yata. Kumunot ang noo ko nang niyakap ako ni Liam at hinalikan sa noo. Bahagya ko siyang tinulak. Imbis na pagsabihan ko ay sinalubong niya ako ng balita.
Tanggap kami para sa recording. Anya. Humiyaw si Warren at Joey sa sinabi ni Liam. Finally! Tumawa si Noah at umupo sa sofa. Congrats! Oy, congrats sa inyo! Sabi ko sa kanila isa-isa. Party mamayang gabi. Tumaas ang kilay ni Warren sa akin. Mamayang gabi babalik si Wida. I'll try. What try, Rina? Ano ka ba? Hindi ka ba happy na natanggap kami? Nagtampo agad si Liam sa sagot ko. Of course I'm happy. Pero may lakad kasi ako mamaya. Kami ni Corinne. Then, I'll invite ko rin. Sabi ni Noah. Patay.